Ipon sila dyan, no? Ganyan yung mga hinuhuli ng mga batang ito.
Yeah. Oh.
Papalaban na naman ako dito man naglilinis mamaya.
Kuya, baka maputikan.
Sige lang. Ang dami nila dyan, no? Oh. Oh.
Sabi daw ni Mama Ilo, ano lang daw ito?
Ha?
Paksiw.
Paksiw. Dito tayo ngayon sa baba ng pwesto. So, ito yung uh, palay ni Utol Bob. Hybrid ito, kaya matataas ang uh, uhay. Di ko alam yung uh, specific na variety, pero anihin na to. Ngayon, nagpaiga na siya. So, nagpapatigas na lang yan. Nagpapatigas ng uh, uh, butil. At yung uh, lupa, dapat uh, walang tubig yan para hindi mabalaho yung uh, combine harvester. Tsaka isang purpose nga natin na kaya bumaba tayo dito, eh, tignan natin sila Kuya Marchus kung saan nila hinuhuli yung mga tilapia na maliliit. Yung mga tilapia na, na yon eh, galing doon sa ilog kanina. Doon nila na din yung mga tilapia na pumasok dito sa palayan during uh, vegetative stage. So ngayong anihan na, eh tinatanggal na yung uh, tubig. Kaya marami silang nahuhuling mga maliliit na isda. Hanapin natin sila. Marchos! Marchos! Mapapansin ninyo ito, dito sa palayan naman, inbred naman ito. Hindi siya ganun katangkad, ganun kay Utol. Pero anihin na rin to kaya nagpatuyo na rin sila dito ng uh, tubig. Yun nga yung uh, sinasabi D A na sabayang pagtatanim para iwas peste at uh, maraming ani. Okay? So, ganyan yung buhay ng mga farmers dito sa uh, probinsya ng Aurora. Maghihintay ng four months bago anihin yung uh, tanim, tinanim na palay. So depende yung duration ng uh, anihan ng uh, palay mo. Okay, ito yung uh, kanal, tuyo na siya kasi nga nagtanggal na sila ng uh, tubig. Habang nandun naman sa dulo sila Kuya Marchos and his uh, new friends.
Kuya.
Marami?
Oh, opo. Ay na kayo, lalaki!
Ay, tignan niyo yung palay oh.
Hindi pa ba madapos talaga yan?
Ha?
Madapos. Nakita namin.
Tignan ninyo, huwag yung inuupuan yung palay kay magagalit si Mama Ilo.
May mga umapak na. Dami ko.
Oh. Una, apak-apakan nyo na yung palay oh.
Lalaki. Hindi tayo doon, mamo.
Ayun, kalawang paa mo napaan kanina.
Ito yung uh, hybrid. So dito sa side na to eh mas marami yung tubig kasi nandito yung mababang level ng uh, lupa.
Ako ba nagsasabi?
Tayo, mga pre.
Nung uh, land preparation eh maaring hindi na level na masyado.
Oh, video naman kami, guys.
Okay? Oh. Eh Marchos, ano masasabi mo?
Madami ako nahuli.
Enjoy ba?
Ano, lumabas yung tilapia.
Malis ka dyan pare, ako mauna.
Sige.
Nakarating na ba kayo sa dulo, Marchos?
Hindi pa.
Oh. May nahuli ka naman na.
Yes, madami.
Oh. Tingnan ko nga.
Maliligo kami mamayang lunch sa may ilog.
Doon ulit.
Kasama ng pare ko.
Pare mo na sila. Anong pangalan ng mga pare mo?
Kuya, baka maputikan.
Sige lang. Ang dami nila dyan, oh. Oh. Oh.
Sabi daw ni Mama Ilo, ano lang daw ito?
Ha?
Paksiw.
Paksiw. Ipon sila dyan, no? Ganyan yung mga hinuhuli ng mga batang ito.
Yeah. Oh.
Papalaban na naman ako dito man naglilinis mamaya. Ito yung kahinaan ng uh, hybrid guys. Nadapa siya pag uh, may malakas na hangin. Kasi nga matataas, malalaki yung mahahaba yung uh, uhay niya. Eh, kaya nagkakaganyan yung uh, resulta nila. By the way, sabog tanim kasi siya. Kaya walang uh, dadaanan yung hangin. Resulta ng kanilang uh, pagdapa. Uh, yung uh, recommendation nila tungkol sa mga hybrid na pagtatanim ng uh, palay, eh dapat uh, row planting siya para yung sa pagitan ng mga uh, uhay ng palay eh may dadaanan ang hangin, may iwasan yung uh, ganitong uh, senaryo ng uh, palay. Kasi pag uh, dadalihin na ng uh, combine harvester yan, eh magkakaroon sila ng uh, extra na fee. So bawas na naman yon sa kita ng magsasaka, which is i-promote ng D A yung mga uh, iba't ibang uh, methods ng uh, farming, lalo na sa rice planting, para ma-maximize yung kita ng uh, bawat farmers. So overall, maganda tong uh, palay ni Utol Bob. May nahuli ba?
Oo guys. Ate, pahingi nga po yung isang sol.
Tingnan ito.
Dalawang salopin po, pangit po. Kapag po.
Dito niya.
Linisin mo, oh. Eh, hindi naman ito madumi.
Tapos kinain ng aso niya.
Tara, antay lang natin.
No.
Saglit, hanapin ko. Eh, hindi, hindi na.
Ikaw, may pa-sponsor pa si Madam ah.
Dali ka na daw!
Di, sige, dalhin nyo na lang. Kainin nyo na dun sa ilog. Huwag kayong magtan- magkalat ah.
Apo.
Oo.
Ito ang kainaman. Maligo sa ilog pagkatapos mamulot ng isda para matanggal ang putik. At pag-uwi, iwas kurot at palo dahil may uwi namang ulam si Pogi. Relate ka ba sa ganyang tagpo? O baka naman rich kid ka rin kasi?
Dito sa pagkakataon na ito, yung ginagawa ni Marcos, eh, sinamahan ko siya para linisin na yung uh, mga isda. Para matanggal lang yung putik. Kasi nga ibababad namin ito sa yelo sa kanyang ice box.
Bigyan mo rin si Mama Yelo mamaya ng
At ito na nga guys yung sinasabi kong medyo challenging na part, yung paglilinis ng mga pinong tilapia. Pero tumulong naman si Mama Sally kaya napadali ang paglilinis. At ito okay na yan para sa pamprito, malinis na rin. So pati yung maliliit hindi ko pinaligtas since nahuli ni Marcos, kailangang linisan at saka prituhin.
Oh.
Oh, very good.
So,
Nice.
Yan, siguraduhin well drained yung mga tilapia na nalinisan. Lagay natin sa isang bowl na may itlog at uh, i-mix din natin ng konti. Yan, naglagay na ako ng uh, flour. All-purpose flour lang yan. Tapos, sumunod ko naman yung uh, breading mix. Tansyahan na lahat guys yung mga measurement niyan. Di na ako gumamit ng mga measuring cup pa. Kapos pala yung isang itlog guys, kaya nagdagdag ako ng uh, isang pirasong itlog pa.
Mm-hmm.
So, i-mix lang natin ng i-mix hanggang sa makuha natin na yung consistency niya gaya nito. At ready for frying na yan. Yan, sindi ang kalan. Salang na rin natin itong ating kawali. Lagyan na rin ng mantika para mapainit. At piprito natin na una yung mga medyo malalaki. Kasi kung pagsasabay-sabayin natin, pati yung maliliit saka malalaki, ay mas ma-, siyempre maunang maluluto yung mga maliliit kumpara dun sa malalaki. Kaya inuna kong uh, prituhin yung medyo malalaking isda. At ito na nga guys, babalik rin na natin.
Terus?
Kita nyo naman, golden brown ang kulay. Yan, goods na goods na yan. At pwede nang uh, hanguin at iserve. Yan, masarap pa papakin yan habang mainit pa. Okay, ganda ng pagkakaprito. Pati tinik niyan eh madadali.
Yo, Marcos, sinampulan mo na? Masarap? Ah, ayos ah.
Ito na yung maliliit guys. Uh, winine time ko na lang na nilagay lahat dyan. Since maliliit, eh, pare-parehas lang silang uh, ang duration ng uh, luto. Kaya yan, hinango ko na. At handa na ang hapag para sa papakan. At syempre, bago kumain, huwag kalimutang magdasal at magpasalamat para sa Poong Maykapal. At yan, one happy family para sa mga pritong isda na galing sa palayan na aanihin.
O dyan guys, naghuli kanina, diba?
Mm.
May picture mo na, Papa?
Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo namang kalimutang i-like, share, subscribe, at huwag mo na rin ipagkait na pindutin ang bell icon
Wala naman atang pait.
Tinanggal ko na ah.
para updated ka sa mga susunod kong i-upload na videos. Bye-bye!